Guys, at uh, ito yung mga halaman ko. Ito, yung sili guys, na-harvestan ko na ito nung isang araw. Dami kong na-harvest. Yan o, uh, ano na. Ito, bumulaklak na naman to sili. Ito guys, yan o, mga bunga ng talong. Yun, may isa rin o. Kalamansi. Ah. Yung pitsay talaga guys, yan o, yung medyo hindi maganda yung pagtubo niya. Inabot kasi ng ulan na ano, nasira yung ano, yung uh, madali siya maano pag naulanan. Masi, ma, ano, yung malambot lang siya. Yan guys, yung mga bunga ng talong guys. Oh. Pwede nang harvestin yung iba. Yan, ito. Ito guys naman, uh, pinunla ko na ano, na ano to yung alugbati. Yan. Tsaka dito guys, meron din dito guys. Ayan oh. Sana tumubo sila, yan oh. Yan. Ito naman yung malunggay. May, may dahon na guys. Uh, maganda rin talaga may tanim ka guys, ano. Uh, nababawasan yung budget mo sa pamamalengke guys. Yan oh. Ito, kamyas naman to guys. Malaki, malaki, malaki na rin oh, kamyas. Mga ilang buwan na lang mamumunga na naman yan guys. Yan. Maraming salamat ulit guys ha, sa inyong uh, pag-support sa aking uh, munting channel guys, sa uh, The Mechanical Engineering Mix Vlog. At uh, yun nga. Yan.